Yan, isang mapagpalang araw po mga katoto. Kamusta po kayo? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, at dito tayo sa dagat ngayon. Umagang umaga. At magano tayo ngayon, maghango tayo ng lambat natin. Bali nilatag po natin kagabi at ngayon po natin umaga papantawin. Bali magang maga tayo para makauwi din tayo ng maaga mga katoto. Yan, sa muli po, maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na pag-like ng ating channel. Salamat po. Tapos may dala tayo ditong lagayan. Ang ano mo ngayon, bali mataas pa po yung tubig pero pwede na yan mga katoto. Ano yun lang natin, hatakin lang natin ngayong umaga na ito. Sana makachamba tayo ng medyo marami-rami ngayong isda mga katoto para may budget na naman tayo pang isang linggo. <laughs> Yun, salamat po. Let's go. Pupunta na po tayo dun sa site mga katoto. Medyo ano yung hangin, makulimlim. Hindi natin nakalimutan ngayon yung ilaw. Yan, sana may huli tayo. Makachamba sa natin ng malaki. Yung mga mamaw mga toto. Dito na po tayo mga toto. Bali hatakin natin ngayon. Nawala ah. Wala yung lambat natin ah. Ito pa yung lambat natin. Parang nawala mga toto ah. Tayo.
Yung malalim pa pala mga toto. Umaga tayo, napaaga tayo mga toto. Ito na mga toto, naabot na natin. Yun, natak na natin mga toto. Sana madala.
Uy, kasama. <laughs> Kasama siya. May nakuha tayo. Yun, sumama. Sumama mga toto. Sige, sumama din siya. Sabi. Unahan na natin yung pagbaba ng tubig. Kasi kagabi, hindi naman natin ano, yung pagkatali doon sa kabila, hindi naman natin ganong binaon. Sana meron. Makajackpot tayo sana. Oops. Oops. Meron kaya? Meron kaya mga toto? Oops. Walang bangus ah. Wala. Walang naligaw ng bangus. Kahit isa wala. <laughs> Uy, meron na. Meron na mga toto, meron na. Meron na. May na ano, may nadali, may nadali. May nadali. Uy. Uy, bangos nga. Sinasabi ko bangos nga. Bangos. Uy. Sa kuto siya. Nakahuli lang. Ah, sarap rito tomato to. Bangos. Sa umagang kay ganda.
Yan, nangingisda na din pala doon. Maaga-maaga pa. Mas maaga pa pala sa atin. Isang pirasong bangus. Bangus kagad. Yan o. Wow, bangus. Bangus kagad. Kaya, isa lang ata. Isang bangus lang ata. Uy! <laughs> Ang laki! Ang laki! Uy, grabe! Ang laki nito mga toto! Ang laki! Ang laki! <laughs> Ang laki! Mamaw! Bangus kaya ito? <laughs> Ang payat! Bangus! Eh, bangus! Lalaking bangus! Ang laki! <laughs> Ang laki mga toto! Oh. Bangus nga! Ang laki mo, boy! <laughs> Ito talagang totoong mamaw. Ano siya? Nasa gitna pala siya. Pinaikot ng pinaikot siya. Ang laki! Grabe mga toto. Ah, ang laki! Ah, ang laki. Ang mamaw. Dalawa. Dalawa kagad. Dalawa lang ata. Pwede na. Dalawa na tayo mga toto. Dalawa. <laughs> Uy, may pangulam na. Pangulam na tayo mga toto. Prito-prito.
Oh mga toto, nakadalawa kagad tayo. Malaki. Malaki siya. Grabe. Ano? Ah, sobrang laki. Mamaw sa laki. Nakadalawa tayo mga toto. Yeah. Palilinisan muna natin ito mga toto. Lagay muna natin yung lambat natin dito. Ayun, laki. Linisan na natin dito para hindi na tayo maglinis dun sa dorm. Tanggalan natin ito ng tiyan mga toto. Maya prito natin pag uwi. Piyakin natin sa gitna. Iprito natin to. Buti napantaw natin ngayon. Laki. Abaunin natin to sa ano, pasok. Eh, malaman siya. Laki talaga yung isa na yan. Mga toto, binak na natin. Ano? Laing natin. Ano natin mamaya, prito. Ito naman.
Ang laki. Ang laking bangos nito. Ang laki mga toto. Grabe yan. Mamaw. Ito, masarap isigang. <laughs> Baka isigang natin ito ano to. Payat lang yung ano niya. Makakapanganak lang ito. Ah, laki mo. Kapanganak lang ano to. Uy, grabe. Sobrang laki naman ito. Hindi naman siya bidbid eh. Ibang bidbid mga toto. Ah. Madaling araw to nadali. Madaling araw to nadali mga toto. Kita sa ano niya. Sigang to masarap. Kamatisan. Ano na siya, mapayat yung buntot niya. Ayos mga toto. Ah. Yan na yun. Yan na yung ano natin. Talagay muna natin dito sa lagayan.
Yan mga toto, bali pinirito po natin yung huli nating bangus kanina, dalawa lang naman. Yan na po siya. Dito na tayo kakain sa factory. Yan po yung bangus. Yan. Isang piraso po. Yung isa mamaya, isisigang natin. Ito muna yung ulam natin mga toto. Samahan niyo po ako, kain po tayo. Let's go. Dito na tayo po sa factory kakain. Kasi nagmamadali tayo kanina. Ayun, kain po tayo mga toto. Bali, ito na po yung ating bangus na pinirito. Dalawa lang po yung nahuli natin doon sa dagat. At biyaya naman, malaki yung isa. At mamaw talaga mga toto. Yan, samahan niyo po ako. Lord, maraming salamat po sa araw na to na binigay niyo pong biyaya at paggabay po sa akin sa pangingisda. Pati na rin po yung aming pamilya at mga viewers. Lagi niyo po silang pag-ingatan. Amen. Kain po tayo mga toto. Dalawang bangus. Unang subo po para sa inyo. Yan, pagdating natin kanina, pinirito kagad natin. Hindi na tayo nagpipintang. Kasi yung pintang, binibigay na lang nilang pera. Kaya nagbabaon na lang tayo. Kain po. Malaking tipid ba ito? Yung bangus. Yung baon natin. Sarap. Bali, break time po namin ngayon. 12 o'clock. Kain po tayo. Aba. Ang sarap ng bangus. Naiwanan natin yung ating ano, sawsawan. Kasi yung pintang minsan hindi masarap. Kaya masasayang lang din. Mag-decide tayo magbaon. Medyo maliit yung ano natin, niluto. Pag-uwi natin mamaya, kamatisan natin o sigang. Daan tayo ng ano ng kamote.
Medyo hindi madami ngayon. Hindi tulad ng nakaraan, madami huli natin. Alanganin kasi yung high tide, ano? High tide. Umaga na. Sarap. Grabe. Laking tipid. Kagandahan na sa factory. Pera nang binibigay sa pintang. Hindi tulad sa iba, kumain ka hindi, may bayad. Babayaran pa. Kaya napakaswerte pa rin natin sa company. Bale, same company lang po tayo. Simula pagdating natin dito hanggang patapos yung kontrata natin. Ang pwesto ko pala dito sa bodega. Dito nakatambak ng mga tela. Wala pang print. Ang process po doon po sa kabila. May mga ano na print, may mga printa na. May mga design. Kabilang department. Kain po. Sarap. Kahit bangos lang, ayos na tayo mga toto. Sa muli po. Salamat po sa inyong suporta.
Mula noon hanggang ngayon, ingat pa rin kayo, mga katuto. Salamat po. At palagi po kayo mag-iingat. Tayo din lagi nag-iingat sa lahat ng mga lakad natin. Siyempre, pangingisda. Salamat po. Nandito na lang po yung ating video. See you po sa next na ating vlog, mga toto. God bless all po.